Buenos dias mga amigo! Welcome back sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Huwag na natin patagalin at baka magda-moves na naman to si Klay kay Ibarra. Panoorin na natin, let's go! <laughs> Stress!
Ikaw ba talaga ay nasisiraan ng bait?
Stress yung bangs ni Ibarra na pag gano'n na lang.
Ako ba'y nauunawaan mo? Naririnig mo ba ako, Miss Klay?
I don't belong here, Sir Ibarra. Dahil hindi naman to totoo. Ikaw,
Spoiler!
si Maria Clara, si Ate Sisa, si Crispin, si Basilio, hindi kayo totoo. Kung hindi ko alam kung bakit ako nag-aalala para sa inyo, hindi ko alam kung bakit nasasaktan ako pag nasasaktan kayo.
Grabe talaga. Wala na akong masabi sa aktingan. Deserve ng award nitong babaeng to. Galing.
Ikaw ay natatangi at karapat-dapat sa lahat ng pagmamahal ng mundong ito.
Kaya napopol sa iyo yung babae, pare. Ang dulas ng dila mo eh.
At hindi totoong hindi ka napapabilang sa amin. Mabuti kung gayon, ngayong alam mo na ang tama at mali.
Uwi na.
At siguro naman ay
Batche na.
hindi na kita kailangang hilahin pa pauwi.
<laughs> Sarcasm din naman eh, no?
Oh, grabe. Muntik na pala ako doon. Aray.
Na-realize mo be? Ay, yun, no?
Ay, ako na, sir.
Oo, oh, oo, oh, oh. Kala ko magko-close up moment pa sila dyan eh. Cinderella yarn! Ayun na. Ano yun? Ayan na. Aba, may pakarwahe pa. Sino to? Fairy Godmother? <laughs> Si Cinderella kanina eh.
Alfred.
Di ninyo sila darakpin. Dahil ang isang marangal na lalaki na may matayog na pangarap sa bayang ito ay nararapat lamang na magpahinga sa kanyang sariling tahanan.
Lasing ba si Alferez?
Don Crisostomo, sumabay na kayo sa akin at ihahatid ko na kayo sa inyo.
<laughs> Aba, may ba? Convoy pa talaga.
Pahatid ko na kayo sa isa sa aking mga karwahe.
Mukhang nakainom yung Alferez natin today ah.
Maraming salamat, Ginoo.
Vamos!
Uh, shot tayo pare! Barta! <laughs> Overthinking si Ibarra. Overthinking din tong isa.
O, di stuck ka tuloy ngayon. Di hindi ka nakauwi. Tapos manunumbat ka na naman mamaya-maya. Ayun na naman siya. Oh, di ba pumasok to sa portal? Lumabas ba siya nung sumarado yung portal?
Epic fail na naman tayo kanina.
Oh, teka lang, narinig nyo ba yon? Parang wala yung tunog ng lamok. <laughs> Parang fairy godmother na yung tunog niya, di ba? In fairness, G M A, nakikinig ka, ha? Okay, continue.
Ayaw mo nun, Klay? More time to bond with Ibarra. At kay...
Kay Fidel. Kay Fidel, please, say it.
Oo nga. Saan matutulog si Ate Sisa ngayong gabi?
Ay, si Sisa pala. Kala ko naman si Fidel nang nasa. Ba yan? Natutuwa ako at iba na yung tunog ni Ali. <laughs> Hindi na tunog lamok. Ano na siya?
Mga kasama mo ba yan?
Aba, dumangagtawag pa!
Buti ka pa.
Kasama ang pamilya.
O siya, kung kailangan mo nang umalis, sige na.
Teka lang, what if hindi si Ali yun? Pumasok si Ali dun sa portal eh. What if yan eh kapamilya niya na hinahanap si Ali? Nanay niya pala yun, kaya iba yung tunog, di ba? Hindi naman sa nag-overthink tayo dito, no? Pero iba yung tunog eh. Pag si Ali, lamok yung tunog eh. <laughs> Kaya na iba siguro yung tunog. Baka nanay niya yan. Aasa mo dinala yung anak mong inayupa ka. Sabi mo papasok ka sa portal tapos di ka pumasok dito tuloy nakabalik yung anak ko. <laughs> Tapos, yan, kasama na. Nagtawag na kasi, yan, search and rescue operation yan ng mga alitap-tap. Hindi naman sa pinag-iisip ko kayo, no? Pero baka lang naman. Ano sa tingin nyo? <laughs> Sama-sama tayo mag-overthink. Tuloy na natin. Paano kaya ito uuwi sa kanila ngayon? Kukuha ka ng tubig, makikita mo si Ibarra. Wala ka na naman bra. Pag lumabas ka ng kwarto, ah, maglalagay siya nung ano. Anong tawag doon? Shawl. Kaya pala ang kikintab ng floorings nila dati, no? Kasi <laughs> yung damit nila, double purpose eh. Nagiging walis na rin eh, no? Di ba mabigat yan, Klay? Para sa, <laughs> para sa size mo, parang mas malaki pa sa ulo mo eh, oh.
Miss Klay?
Uy!
Sir Ibarra?
<laughs> Nagulat din ako dun, ah. Ah, cheers, pare. Shot yan, puno. Oh. Gin yan, Klay. Ang ingay mo na. Ang ingay mo na naman, Aris, manood ka na nga lang.
Ako'y lubha lamang nag-aalala para sa'yo.
Mafo-fall na naman yan, Ibarra eh.
Okay na po yun, sir.
Deserve mo naman yan, girl.
Deserve ko rin namang masermonan.
Ayun, sinas... Buti naman narinig mo. Ay, ganda ng pagkakahulma ng buwan dyan, ha. Mukhang sakto sa titi yung mga <laughs> nag-edit dito. Time and tamang bayad, oh. Ganda ng buwan, oh.
Nais ko sana na ako mismo ang maghatid sa inyo.
No, po.
Nang sa gayon ay makilala ko rin ang iyong pamilya.
O paano yan? Don't tell me sasama mo yan sa <laughs> real world, ha?
Meet the family agad.
Talaga si ano? Ase, no?
Nako, sir.
Shot muna, pare, oh. Isang tagay muna, oh. Cheers, pare, oh. Napainom ng tubig si Klay. Napopol na si Klay. Paano na? Parang humihina yung chance natin kay Pilay, ah. Ano yan? Oh, mga tinginan ni Klay, eh.
Sigurado po ba kayong mas magiging maayos ang lagay niya doon?
Reminisce lang yan dun. Hey, masaya na si Sisa.
Baliw eh. Anak niya magnanakaw.
Ay, sorry.
Anak mo? Na.
Masaya lang ako kasi hindi na siya naiyak, no? For now.
Baliw! Baliw! Baliw yan! Baliw!
Mukha baliw naman to si ate. Mukha ka pang baliw, te.
Kaya baliw! Kaya, kaya pangit!
Ano daw? Pangit? Kayo ang pangit? <laughs> Sabi ba ni Sisa?
Mahal na mahal niya kayo! Mahal na mahal niya kayo!
Ano ba? Natawa ka ba? Naiyak? Ano ba? Nagagalit? Nalilito na ako sa feelings mo, ha? O yan, galit yan. Galit na galit yan.
Balik niyo sa akin ang akin niya!
Uy!
Ibalik niyo! Ibalik niyo! Akin na yun! Akin!
Yung isa, business is life, oh. <laughs> Bahala kayo dyan, magtitinda ako dito.
Pwede ko lamang hilahin ang oras para narito na si Crisostomo.
Bayan!
Andeng, sino ba yung dumating na bisita?
Andeng na mahadera.
Padre Salvi.
Sunny side up! Long time no see. In fairness, ha, nakalimutan kong kasama ka pala dito sa teleserye. <laughs> Medyo ano eh, nawala yung inis ko eh, no? Eto na naman eh, nagpakita ka na namang buhak na ka eh. Hmm? Akala ko nag-positive ka na sa COVID nineteen, ubo ka ng ubo nung last episode eh. So, eh, tuloy na natin. Tatanungin niya, nabasa mo na ba yung librong binigay ko?
<clears throat> Naisipan ko kasing pag-usapan namin ni Maria Clara ang librong ihinandog ko sa kanya.
Waste-waste din tong si Padre Salvi, no? Para may pag-usapan eh.
Ako po ang... Dahil ang araw na ito ay nakalaan para sa pagbisita ni Crisostomo.
Ay, para sa akin. Oh, busted.
Wala nang iba.
Oh, sakit. Ang sakit yan. Oh, sakit.
<clears throat>
Lumayas-layas ka na, mawalang galang na.
At nagkasundo na pala kayo.
Hindi lamang basta binibini.
Prima niya yon, Padre. Pinsan niya.
Pahiya si Padre sa Poknat.
Pinsan lang.
Oh, tumigil-tigil ka na kasi sa kaka-fake news mo.
Ngunit hindi ko pa siya nasisilayan.
Pagdating nila ay tsaka natin sunduin si Aling Sisa. Oobserbahan muna siya upang masuri kung kailangan siyang dalhin kaagad sa ospisyal sa Maynila. Isama mo na rin kaya si Binibining Klay. Mukhang kailangan rin niyang magamot.
<laughs> Pang-asar. Kaya ka hindi pinipili ni Klay, Fidel, eh. Lakas mo mang-asar eh.
Ngunit paano kung sa halip na makabuti ay makasama ito sa kanya?
Hmm?
Paano kung mas lalong lumala ang kanyang sakit sa pag-iisip doon sa pagamutan?
Ospital nga.
Paano niya mahahanap ang kanyang mga nawawalang anak?
Paano mo nasabi? <laughs> Ospital nga dadalhin eh.
Ako'y babalik na sa mga gawain ng kumbento. Marami kaming paghahanda dahil uh, pabalik na ang iyong ninong.
Wala kaming pake. Lumayas-layas ka na, padre.
Nino?
Hindi mo ba alam na babalik na si Padre Damaso para makifiesta sa San Diego?
Naku, ayan na. Tumawag ng backup.
Nagkasundo na ba sila ng iyong nobyo mula nung nangyari sa kanila sa Maynila?
Pakialamera din tong sunny side up na to eh. Hmm, sarap ng poknatan. Ayun na yung target oh. Hmm, naku, isang kaltok lang, isang kaltok lang. Alam mo yun, yung aura pa lang niya, nabubuisit na ako pagpasok niya pa lang sa eksena. Ganong kalupit ang aktingan ni Juancho Trivino, di ba? Wala pa siyang sinasabi. <laughs> Papasok pa lang siya sa eksena, hindi pa nga siya nakakasalita, nakakabuisit na, di ba? Sobrang effective ng kanyang ano, ng pag-portray niya kay Padre Salvi. Galing. So paano? Natapos na naman ang isa na namang episode. Kita-kits sa susunod na reaction video. Adios!